Naririto po tayo ngayon sa harapan ng Diyos upang ipagdiwang ang ika-dalawamput limang anibersaryo ng kasal nina Pastor Joseph at Pastora Jacqueline. At hindi lang yon, upang masaksihan natin ang kanilang recommitment vow sa isa't isa. Ang pag-ibig ay mabait, hindi ito naiinggit, hindi ito nagmamalaki, hindi ito mayabang, hindi ito bastos, hindi ito naghahanap ng sarili, hindi ito madaling magalit, hindi ito nagtatala ng mga pagkakamali. Ang pag-ibig ay hindi nalulugod sa kasamaan, kundi nagagalak sa katotohanan. Lagi itong nagpuprotekta, laging nagtitiwala, laging umaasa, laging nagtitiis. Love must be demonstrated. Yun yung pinakamahalaga. Wala kang pag-ibig kapag hindi mo dinidemonstrate yon. Yung mo,
Sa gabi dalangin na, sa araw na may pangarap, panahong ilalaan sa paghihintay, hindi mapapali magpakailan pa man.
Isuot mo ang singsing na ito bilang tanda
Isuot ko ang singsing na ito bilang tanda
ng patuloy kong pagmamahal at katapatan sa iyo.
ng patuloy kong pagmamahal katapatan sa iyo.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu.
Suot po. Pasuot na.
Amen. Tama na na eh.
Bilang tanda ng patuloy kong pagmamahal at katapatan
Patuloy kong pagmamahal at katapatan
sa iyo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu.
sa ngalan ng Ama, Amen.
Yan. Palakpakan natin ang Panginoon.
Dikit. Okay, dikit.
Ah,
Kiss! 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 Oy! Oy! Oy!
Those for our newlywed couple.
So, grabe, salamat sa inyo mga efforts, mga kabataan, uh, sa mga nanay. Ayan, so grabe talaga ang inyong pagpupuyat, ang inyong salamat sa inyo. At katulad kay Abraham, ang magpala sa kanya ay pagpapalain din. Kayo din naman, lalo kayo i-bless ng Panginoon sa lahat ng bagay.
Amen. God bless you. At uh, mahal namin kayo sa Panginoon. Amen.
Palakpak.
Um, nagpapasalamat ako una sa Lord, pangalawa sa inyo na na pamilya namin sa C O H C F na talagang eto talaga yung surprise.
Ibe.
Oo, as in talaga. Oo, pero talagang uh, pinag-pray ko talaga ito, kami ni Pastor na na gusto namin talaga magkaroon ng celebration.
Jerry. Tanga parang
Kaya lang, so alam nyo na yon, no? Pagkatapos ay sa akin, nakalma na ako na walang ganitong klaseng selebrasyon. Tapos nagulat ako nung kinausap ako ni Ate Hana Rina. Basta mag-ready lang daw ako ng, ng white dam-, na damit. Tapos eh, relax lang ako, ganon. <laughs> Walang ano, walang kung ano man. Talagang grabe. Sa totoo lang, ito pala yung, ito pala yung fruit of, ano, labor, no, na, na, na ipinakita ng Lord para sa, sa amin na nagpapagal sa Panginoon na kayo ay merong ganitong klase ng desire na kami ay pasayahin bilang inyong, ah, inyong magulang sa Panginoon. At talagang na-appreciate namin iyon. Alam namin kung ano yung, yung financial condition nyo, no? Pero talagang hindi nahadlangan ng kung ano paman, kundi talagang ipinakita ninyo ng grabing pagmamahal, suporta at pag-honor talaga sa amin. Kaya, ah, package lahat. Sa inyong lahat, wala na akong i-mention, walang special, lahat, lahat, lahat talaga kayo, kayo. God bless sa inyo. At, ah, mahal na mahal namin kayo, patuloy namin kayong pinagpapala sa aming mga pananalangin.
Amen.
God bless po. Thank you.